Tungkol naman po tayo kay Tito Sotto. Si Tito Sotto rin, ano, marami siyang paraan ng pagbabatikos. <laughs> Medyo ano rin siya, parang nalalapit sa ginagawa ni Mr. Joey De Leon. Lahat pinapatulan din na ito eh. Kahit si Paolo Contis pinatulan niya eh, di ba? Kung ang kalaban niyo po ay ang Tape Incorporated, yun po ang kalabanin niyo. Pero pati yung mga host ay inyo pong pinapatulan, mga bata pa yun, natural, hindi naman yun papatol sa inyo. Ano ba? Mukhang si Vic Sotto na lang ang naiiwang matino dito sa tatlong to ah. Alright, eto. Binatikos ni Tito Sotto ang patuloy na paggamit ng GMA Network sa kanilang larawan. Ito naman talaga ay mali. Hindi talaga ito dapat. Hindi ito tama. Dapat tinanggal na ito ng GMA Network. So siguro kahit papano, kung talagang malumanay kang tao at hindi naman talaga gulo ang away mo, siguro pwede mong pakiusapan na pakitanggal na po ang aming mga larawan sa inyong website. Okay, dahil yung mga yon, siguradong matagal na naandyan. At baka na-overlook, di ba? Na-overlook, ay oo, naandyan pa pala. Dahil, my God, hindi naman yun ang priority ng isang network, lalo na sa napakalaking website na yan. Okay. For using TVJ's photo to promote Eat Bulaga. Okay. Tignan natin. Yan daw ang malinaw na copyright, sabi ng isang netizen. Pwede nilang gamitin yan sa kanilang kasalukuyang kaso sa korte laban sa GMA siguro. Lalo na't ginagamit ng iba ang larawan ng walang pahintulot ang TVJ. Malaking puntos yan in favor of TVJ. Pwede pang kasuhan or makasuhan ang network na gumagamit. Pero yun nga, merong isang netizen na mukhang mas maganda yung kanyang point. Kasi sabi dito, paanong copyright yan? Matagal lang nasa page yan yung picture nila. Makakasuhan lang sila kapag ngayon lang nila nilagay sa page at ginamit sa cover. Matagal na kasi, alangan namang halongkatin lahat, 'di ba? Ano yun? I-delete lahat? Yun ba yun? Ganun ba dapat? Parang pag naghiwalay ang magjowa, delete lahat? Yun ba yun? Ganun ba dapat? Eh paano kung part lang nung post na yun, yung TVJ, at may iba pang concern, may iba pang celebrities ng GMA Network ang naandon? 'Di ba? Pero yun nga, kung titignan niyo po eto, oh, nasa cover daw. The star, ay, no. Nasa, okay.
Anyway, yun nga, matagal na daw yan dyan sa kanilang page na ang ibig sabihin, posible talagang na-overlook. At ang maganda, kung talagang ayaw ng TVJ, na naandyan pa yan, siguro paalalahanan ang GMA Network. 'Diba? Maganda kasi, mas maayos pa rin, mas maganda pa rin talaga kung maayos yung pakikipag-usap. Hindi yung babatikusin agad, paparinggan agad, magpapasaring agad. Ano yan? Parang ang babaw, parang ang baba po.